Tanggalin mo lahat ng laman ng isip mo. Doon ka lang mag-focus. Sa isip mo pa lang dapat nakikita mo umaapoy na yung bagay na yun. Buhos mo lahat ng emosyon mo. Lahat. Huwag mong bibitawan. Kaya mo yan. Buhos mo lahat ng emosyon mo. Doon ka lang mag-focus. Tanggalin mo lahat laman ng isip mo. Kaya mo yan. Ibuhos mo lahat ng emosyon mo doon. Maniwala ka din sa sarili mo na kaya mong gawin to, Pyra. Ang isip mo magiging gasolina para lumiyab ang apoy. Sa'yo nanggagaling ang pag-alab kaya ikaw ang hahawak sa kanila. Susunod ang apoy sa'yo sa sandaling alam mo na kung paano maniwala sa kakayanan mo.